So isang mapagpalang araw na naman mga katusok. Ito ang buhay ng florist. Pag ikaw ang opening, maglilinis ka sa shop. Pagkalinis mo naman, maghihintay ka ng order. Ayan yung mga in-order. At ikaw rin ang maglilinis nito. Kaya hindi pwedeng tatamad-tamad sa isang florist. Tapos yung mga lalagyan, dapat masipag ka rin maglinis. Hindi yung basta linis-linisan lang ito. Kailangan alam mo paano nililinis nito. Yung lagay niya kasi nangingitim. Paglilinis niyan, para alang ka effort-effort yung hindi mo kailangan magkukudkod ng magkukudkod ng foam pa sa panlinis sa sabon. Ay kung mag-iisa kayo ng tubig, lagyan nyo ng patak na Clorox para yung tubig hindi siya naglulumot at hindi siya iitim at hindi babaho. Drops lang yung lagayan ng ano. Ayan. Kaya yung lagayan, kahit 1 year na to, maputi pa rin yung loob kasi drops lang ng Clorox yung lalagay. Ang kala ng iba, pampatagal ng bulaklak ang Clorox, hindi pampatagal ng bulaklak ang Clorox. Para lang hindi mangamoy yung tubig or maglumot-lumot. Doon naman sa mga taga-Pilipinas na ano, nagbubulaklak, sila tubig lang nilalagay. Tapos Clorox din. Hindi, ang Clorox purpose, ulitin ko ulit, hindi siya pampatagal ng bulaklak. Ang Clorox ay pampalinis ng tubig para manatiling malinis ang tubig kahit ilang araw nakababad ang bulaklak. Hindi siya dumudumi. Nag-gloves ako para pag may dumating ng customer, di ko na kailangan maghugas ng kamay pag nag-wrapping. Dito pag florist ka, sakop mo na lahat. Cleaner or janitor. Ikaw na rin magmamanage no, ang dami ng bulaklak na kukunin mo, walang magdidikta sa'yo na dapat ganito, ganyan. Pero sa una, yung amo mo, kaso, ang karamihan ng mga amo rito, hindi naman marunong sa bulaklak. Kaya, kung baguhan ka at baguhan din yung shop, at hindi ka pa rin marunong mag-Arabic, hindi ka pa rin marunong magtansya ng mga customer, kung marami kang customer sa linya mo, maaaring iba nalulugi kasi kukuha ng bulaklak, natatapon lang. Katulad ko ako nung bago, lugi yung amo ko. Yung bagong-bago akong salta rito, wala kasi akong formal training sa bulaklak.
Yung lakas lang ng loob ko, nag-apply ako ng trabaho, natanggap ako. Yung paggawa ang ano ko, yung pag-manage sa loob ng gift shop, wala akong alam dati. Nung pala dapat ang bulaklak, pag in-stock mo, dapat malinis. Ang ginawa ko, pagkabili ng amo ko dati, lagay ko lang sa cooler. After 2 days, patay. Eh buti, nagkaroon ako ng mga barkadang florist, tinuruan ako na dapat bago i-stock ang bulaklak, malinis. Tatanggalin mo yung mga dahon-dahon at puputulan kada ikalawang araw para makahigit uli ng panibagong tubig. Ganyan yung pag-aano ng bulaklak, pag-aalaga. Pero dito naman sa mga napasukan ko na ngayon, hindi naman na-stock ang bulaklak ng isang linggo. Hanggang 2 araw lang. Dalawa, tatlo, ganyan. Tapos pag 2 araw na, kumukuha uli akong bago. Ang pagbebenta, first in, first out. Pag hindi namimili yung customer, ikaw na bahalang dumiskarte. Kailangan yung mga dati na ma-pull out mo, ganun. Hindi yung mga luma maiiwanan tapos yung mga bago ano mo ngayon. Depende na lang kung yung customer ang namimili ng bulaklak. Ganun lang. Kasi nasa florist ang buhay ng negosyo ng bulaklak. Wala sa amo. Kahit gaano pa kayaman yung amo nyo at maraming puhunan, hindi naman kayo marunong mag-manage ng flower shop, hindi rin aangat yung bulaklak, yung negosyo ng bulaklak. Kaya ang pagbubulaklak ay nakadepende rin sa mga worker. O depende na lang kung malaking kumpanya yung pinapasukan nyo at gagawa lang kayo gagawa, may marketing na silang malaki. Yun. Pero kung mag-i-start kayo na, kayo lang yung worker, solo, kailangan matutunan nyo yung paano bang i-stock ang bulaklak. Ang shop dapat malinis lagi para ang customer ay babalik. Kasi yung mga customer, pag marumi yung bulaklak, ay yung lugar mo, maalikabok yung mga paninda mo, yung mga shelves mo, estante. Hindi sila bumabalik, ayaw nila. Iniisip nila na yung trabaho mo rin ay marumi, ganun. Yan, video lang ako konti. Kasi hindi ako pwedeng mag-video ng gawa-gawa ko rito. Yung mga ready-made ko. Binan na ako ng ano, yung mga gawa ko bawal nang na ako mag-video at mag-picture kasi mga 9 months na lang ako rito, alis na ako. Yun lamang po, maraming salamat. Have a nice day. God bless.